Sige, mamaya ka na, Mike, ha?
Senator Jinggoy Ejercito Estrada, ang chairperson po ng Senate Committee on National Defense and Security, Peace, Unification and Reconciliation. Senator, magandang umaga po sa inyo. Senator Jinggoy.
Good morning, Sen.
Hi, good morning, Alvin tsaka Doris. Good morning.
Opo, nagmanifest po kayo kahapon.
Good morning.
Gusto nyo rin pong paimbestigahan ng Senado itong road rage. Kami po nang gigigil kami dito sa road rage incident na to eh.
Kikil talaga. Mm.
So, iimbestigahan din po sa Senado, Senator?
Yes, uh, nagmanifest nga ako kahapon sa Senate na para imbestigahin itong uh, road rage na nangyari nga nung nakaraang linggo at uh, <clears throat> refer na sa appropriate committee at ang mag-imbestiga ay si uh, Senator Bato de la Rosa.
Opo. Ah,
At kausap ko na rin siya kahapon ay uh, schedule daw niya next week.
Okay.
ah opo. Ay, anong pakay po? Kasi dapat yan in aid of legislation.
In aid of legislation, oo.
Ano kayang naiisip natin na legislation that will come out of this investigation?
Well, it is up to the, the chairman of the Committee on Public Order. Uh, siya, siya naman ang gagawa ng committee report. Ito naman ay para maiwasan itong mga ganito klaseng uh, uh, pangyayari, no, insidente, na kailangan na talaga natin na i ang isipin natin yung safety ng ating mga siklista, na to, hindi lang mga siklista kundi mga pedestrian, yung ating mga motorists.
Opo. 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 Sino na po ang sinabpina ninyo para sa hearing na ito?
<clears throat> Well, uh, wala pa. At uh, pag-usapan pa namin ni Senator Bato de la Rosa.
Mhm. Okay.
Ah, isa po ba kayo sa nagngit-ngit, uh, Senator? Kasi sa social media, grabe galit yung tao eh.
Kaya nga.
Oo nga, nakita ko sa social media nga, sa Facebook, sa Facebook, at talagang galit na galit yung yung mamang kalbo, no? At uh, tinutukan, uh, ano, uh, hindi yata niya tinutukan, pero kinasahan ng baril.
Kinasahan. Oo, kinasahan.
Kinasahan ng baril.
Mm.
Mm.
No? I do not know what transpired before, no? Kung bakit siya, kung bakit niya kinasahan ng baril. Pero kahit siguro ang balita ko ay uh, nag, na, nasagi lang yata yung kotse. Tapos nag, nagkaroon ng uh, hinabol yata nitong mamang kalbo yung yung siklista.
Oo, nag nagmurahan yata, Sen. Mm.
So sa akin palagay, hindi naman para kasahan pa ng baril yung tao. At uh, wala naman wala naman baril yung siklista.
Mm. Tama.
No?
Mm.
At nabalitaan ko itong yung mamang kalbo nga <laughs> na yun, ay dati
Sen Gonzales po ang pangalan.
Paulit-ulit yung kalbo.
Oo, Gonzales, Mister Gonzales po.
eh, hindi ko kasi kilala eh.
<laughs> Opo.
Eh dati palang pulis ito.
Opo.
Opo.
At uh, na, na-dismiss from, from the service, no?
Opo. Mm.
At uh, Uh, he was demoted several times according to, to news reports, no? Uh, he left the service with the rank of P O one, the lowest rank within the P N P structure.
Hmm. Hmm.
At uh, madalas na pala siya itong nasuspendo.
Opo. Siguro doon sa issue ng ng baril, ano, kasi natakot yung yung set yung mga netizens, partner, pati na rin yung nanonood daw, nakakatakot pag may may baril.
Hmm, mm. Oo naman, oo.
Maybe ano, ayaw ko kung anong naiisip ninyo sa legislation, maybe stricter um, uh, rules kapag may baril ka, hindi mo pwedeng ganyan-ganyan na lang na ilabas or ano ba, dapat siguro mas matinding
Hmm. Aha. Hmm.
They have to be, they have to be responsible, no?
penalty.
Uh, gun holders. Eh, hindi naman dapat pwede yung bigla ka na lang tut- tutukan o kasahan ng, uh, uh, ng baril. Well, uh, mag-uusap kami ni Senator Bato kung ano yung, yung uh, legislation appropriate dito sa lala- lalabasan ng hearing.
Okey.
Ay, pero atin din po kayo, I suppose, ano? Although ang chairman yan, si Senator Bato, kasali kayo doon sa hearing.
Hmm. Kasama, oo.
Yes, of course, of course.
Ah, okay,
Mm.
Kahit naman sino senator pwede naman sumali.
okay, okay. Ah, okay, okay.
Oo, sa ganyang oo, sa ganyang hearing pwede namang ipatawag itong si Mister Gonzales, ano po?
Ang magli-lead lang si Bato. Sige, partner. Go. Pwede yan.
Yes, of course, definitely.
Ayan, mm.
Pati yung uh, yung siklista, kasi yung siklista yata, parang ayaw na yata ang kasuhan no, yung si Mister Gonzales.
Oo.
Kasi siguro, ang sabi ni Mister Gonzales, nag-ayos na raw sila, nag ewan ko kung ano <laughs> klaseng pag-aayos yun. Pero kung ako yun, kung ako yung si siklista, I will file the appropriate charges against him.
Natatakot daw, Senator. I don't know kung paano nyo i-assure ang kanyang safety.
Hindi lang oo, eh. Tsaka siya la hindi lang siya kundi pamilya niya.
Natatakot po. Oh.
Yes, natatakot yata o baka tinakot nung si si Gonzales.
Gonzales po, oo.
Uh,
So, paano nyo ma-assure na, eh, kung sa bagay, pag sinabi na ka ng Senado, partner, kailangan mong pumunta, hindi ba, Senator?
Oo, subpoena yun, eh.
yes, definitely. Pag inimbitahan ka uh, at hindi ka naman sumipot, yung susunod na pag-imbita sa'yo, subpoena na darating sa'yo.
Hindi, pero sa kaso ng siklista, halimbawa sasabihin niya, natatakot po ako eh.
Mm.
Ah, pwede ba siyang
Oo.
Ay, hindi.
magkaroon ng, ano, ng uh, arrangement na naka, naka ano siya, naka-zoom lang ba siya?
Proteksyon.
Or papa, o kasi para,
Ah, pwede ba yun?
Ay, no, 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 no.
sige po.
Uh, hindi na pwede Zoom na, natin yan. Wala na, wala na, wala tayong pandemic ngayon eh. So, kailangan talaga siya ma-appear.
Opo, opo. Pero ano ho ang proteksyon na maibibigay ng Senado kung sakali nga po ang kanyang rason ay takot siya, hindi lamang
Ah. Takot siya.
Ah, hindi.
para sa sarili niya kundi sa pamilya niya?
Pwede, pwede natin bigyan ng, ano yan, ng, uh, ng protection yan. Pwede bigyan ng Senado ng protection yan.
Okey, okey.
Ayun, at least may assurance, ano po.
Meron naman, oo.
Kasi hanggang ngayon, hindi, hindi po kinakausap din ng ano eh, nakakausap ng
Oh, of course.
Hanggang ngayon daw, eh, oo.
pulis. Ayaw daw po talaga, natatakot po, Senator.
Oo nga, eh. Siguro tinakot na nitong si Gonzales.
<laughs> Senator.
<laughs> Tinakot talaga.
Senator, magkape muna tayo, ah.
<laughs>
Relax. <laughs>
Oo, eh, pero next week na po yan, di naabot this week, ano po?
Ah, hindi na abot. Uh, kasi may three-day rule tayo uh, sa Senate.
Okay, okay.
Ah, so next week na mauna po yung camera na balita namin kay General. Ay, pati pala pulis, ipapatawag nyo rin kasi nag, parang silang nag-host ng press con.
Oo.
Uh, yes, oh, pati yung Q C P D. Kasi ang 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 pakiwari ko, bakit bakit pa hinost pa ng Q C P D kung mag-press con pa, alam mo.
Q C P D, oo.
Pero nabalitaan ko nga dating Q C P D police tong si Gonzales. Ay, siguro, marami siguro kilalang police yun doon.
Oh, okay. Oo.
Oh, malamang.
Eh, para talaga lang makli- maklaro na ang lahat. Patawag nyo na lahat, Sen.
Oo. Oo, lahat papatawag.
Yes, papatawag talaga lahat.
Okay.
Okay.
Sige, Senator, thank you ha. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Thank you po.
Okay, salamat, salamat.
Ingat at good luck.
Senator Jinggoy Ejercito Estrada, ang uh, chairman po ng Senate Committee on National Defense and Security, Peace, Unification and Reconciliation.
Uh,
Si Senator talagang hindi tinakot siguro. <laughs> Matakot.
At saka maka, makakalbo.